Malayo man si Typhoon Sandy sa Pilipinas, malaki ang ating pag-aalala sa ating mga kababayan na naninirahan sa dadaanan nitong si Sandy. Kaya alamin natin mula sa spokesperson ng Department of Foreign Affairs Assistant Raul Hernandez kung anong feedback meron tayo tungkol sa kanila. Magandang tanghali po, ASec Hernandez.
Magandang tanghali po naman, Sandro.
Opo, meron po ba kayong estimate kung ilan ng mga Pilipino naninirahan or nagtatrabaho sa East Coast po? Lalo na yung mga area sa East Coast kung saan po ma-affect po ng bagyong si Sandy.
Ang estimate po ng ating embahada sa Washington DC ng mga Pilipino sa East Coast is about 160,000.
400.
At karamihan po sa kanila ay nandoon sa areas na yon, in at least 13 states in the East Coast.
Opo, ano po ba yung mga nalalaman yung contingency measures na ipinapatupad ngayon ng US government para po syempre maprotektahan din po yung mga not just the Americans but also the Filipino, our Filipino kababayans who are in the States right now?
Well, alam po natin na pinaghandaan talaga ito ng the US government. Ano? Meron sila mga babala na pinalabas at mga advisories na sana yung lahat ng mga tao doon ay manatili sa loob ng kanilang bahay at huwag po muna lumabas at abangan yung mga advisories na manggagaling sa US government authorities. So, ang nalaman po natin na at least mayroong doseng na nasawi na, no? Tungkol caused by this hurricane. Pero batay sa report ng ating embahada sa Washington at ng ating konsulado doon sa New York, wala pa pong Filipino na naibabalita na naging casualty nitong bagyo.
Magandang hapon po, ASec Hernandez. Si Kirby Cristobal po ito.
Yes, Kirby.
Apo, ASec, matanong ko lang po, siyempre po malaki po yung epekto ng Hurricane Sandy kapag tumama po sa isang lugar o sa isang city po. Ano po yung tulong o suporta po na maaasahan po ng mga Pilipino nating kababayan na ipapaabot naman po ng gobyerno ng Pilipinas?
Sa ngayon po, meron tayo isang team doon sa ating embahada and I think doon din sa ating konsulado sa New York na standby ito in 24 hours para lang mag-respond sa mga request for assistance na manggagaling sa mga Filipinos, mga affected na areas. Ano, nagpalabas din tayo ng advisory sa kanila and handa po tumulong yung ating embahada at yung ating konsulado sa anumang mga pangangailangan ng ating mga kababayan doon.
Opo, ASec Hernandez, siguro po marami po kayo natanggap na report tungkol po dito kay Bagyong Sandy, and alam naman po natin na sa Pilipinas din po naranasan natin yung mga power outages, yung mga brownout po, tapos yung mga pagbabaha, and syempre yung mga pagre-relocate ng mga tao. Yung Bagyong Sandy po ba, or ang tinatawag po nilang si Frankenstorm Sandy, makukumpara niyo po ba siya sa mga bagyo po na nararanasan natin dito sa Pilipinas?
Well, ang sabi po nila na ito ay isa sa pinakamalakas at pinakamalawak na bagyo, ano, doon sa States for years. Kasi yung lawak nito is about 1,000 plus miles at ang lakas naman is about to 100 miles per hour. So talagang malakas ito, baka kasing lakas o mas malakas pa kaysa Ondoy. At yan nga kaya ang ginawa ng US government ay talagang naghanda para sa possible disaster na maaring idala nitong bagyo doon sa United States.
Pero hindi naman po ito kasing lakas po ng nakaraang si Hurricane Katrina po.
Well, I would not know how to compare that.
Okay.
Pero sinasabi po ng embahada na may mga reports na galing sa Filipino community na may mga Pilipino doon sa New Jersey, New York, Atlantic City na naapektuhan ng pagbaha, ano? At yung iba nga ay umalis na sa kanilang mga tahanan doon at na-evacuate to higher grounds.
Opo. Huli na lang po, sa ngayon po ba ay kayong mga pinaka-latest na feedback tungkol sa current situation sa East Coast po?
Yeah, ito po ang current situation doon na sinabi ko na po, ano, na may malakas pa rin na mga pag-ulan at hangin at karamihan ng mga daanan at kalye ay binaha na at mayroong mandatory evacuation sa mga ilang lugar doon, lalo na yung malapit sa shorelines at yung mga beaches. So, mayroon na rin mga Pilipino na naapektuhan dito sa pagbaha at nilikas na po sila.
Opo. Maraming salamat po, ASec Raul Hernandez ng Department of Foreign Affairs.
Salamat din po. Thank you.